Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay tinawagan na ni Mister Reyes ito ngang si Chief Espinas at tinanong niya kung bakit daw hanggang ngayon ay buhay pa itong si Congressman Sevilla. At dito nga ay galit na galit itong si uh, Mister Reyes dahil sabi niya nga dito kay Chief Espinas, pag hindi pa natodas at nadali ngayong araw itong si Congressman Sevilla ay babawiin ko ang ibinayad ko sa inyo na thirty million pesos. At dito ay nagulantang at gulong-gulo ang pag-iisip ngayon nitong si Chief Espinas. Kaya't dito nga ay tinawagan niya si Balakutan at ang isa niyang uh, katiwala na isa rin nga pulis dito nga sa correctional, at agad-agad silang nagtungo kay Bubbles na mainit na mainit ang ulo nga nitong si Chief Espinas. At sabi nga dito ni Warden Balakutan ay paano daw nilang ipapaliwanag sa social media ang nangyari na isang malaking riot sa kanilang correctional dahil alam na alam at kilalang kilala nga ng mga tao at ng ibang mga kulungan na ang kanilang correctional ay napakaayos at napakababait ng mga tao doon at walang riot na nangyayari. Kung bakit ngayon lang may nangyaring isang napakalaking riot dahil nga sa kagagawan nitong si Bong. At sabi nga dito ni Chief Espinas, hindi iyan ang gumugulo at malaking iniisip ko kung hindi yung pagtawag nga ni Mister Reyes na kinakailangan ng uh, matodas itong si Congressman Sevilla. Kung kaya't sinabi nga dito nitong si Chief Espinas, Bubbles, kumusta ang kalagayan ni Tanggol? Hindi ko pa siya nakikita at hindi pa ako napupunta roon dahil nakatatlong araw tayong padlock at hindi ko pa rin nakakausap si Lolo. Kaya't inutusan niya itong si Warden at ang kanyang isang uh, tauhan na kuhanin nga nila si Tanggol dahil ngayong gabi ay lalakad si Tanggol at itong si Bubbles. At sabi nga ni Chief Espinas ay dating gawi at kailangan na kailangan na huwag na huwag kayong papalpak dahil siguradong masisira tayo sa ating kliyente. Ito nga ang sabi dito ni Chief Espinas at agad-agad naman nilang kinuha si Tanggol. At dito naman ay nagulat si Ben dahil sinabi nga na pinapatawag si Tanggol ni Chief Espinas. Ito na ang sinasabi ko. Ito nga ang sabi dito ni Ben, kung kaya't tumayo na ito nga si Ben upang uh, pigilan sana itong si Tanggol na huwag sumama dito nga sa mga pulis. Ngunit sabi ni Tanggol, ako na ang bahala at kung ano man ang uh, naghihintay na kaparusahan sa aking ginawa ay handa akong tanggapin kung ano man ang uh, kaparusahan ito. At dito kaya ay pumayag si uh, Tanggol na maging isang uh, hitman or siya nga ang tatawagin nga kikitil dito kaya Congressman Sevilla para Maging okay sila ngayon nito ngang si Chief Espinas. At dito nga ay nag-usap na itong si Tanggol at si Chief Espinas. Ano kaya ang kahihinatnan ng kanilang pag-uusap at kung ano man po ang mangyayari, ayan, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking uh, video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video dito sa F P J Ang Batang Quiapo. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!